So ayan guys, ito na yung nagawa natin. Ayan. Napakinis. Napakasimple lang. So ayan guys, maraming nagre-request sa atin kung paano daw gawin yung pantasa natin ng ballpen para sa ating tiksay dart. So simple lang guys yung mga kailangan natin nun. Papakita ko sa inyo. Sana masundan nyo. So unang-una, mayroon tayong kahoy na maliit. Ayan. Mayroon tayong lagaring bakal. Ayan. Kailangan natin to. Mayroon din tayong dalawa na lagaring bakal din yan, kaso pinutol ko na. So ito yung kailangan natin, dalawa parehas. Ito naman, ganyan yung talim. Medyo hindi pantay yung pagkakaputol natin yan. So hinasa ko na rin yan. Siyempre kailangan natin ng barena. So, unang gagawin natin guys, butasan muna natin yung kahoy. Ayan. Nabutasan na natin. Kaya kailangan natin guys ng lagaring bakal. So ito lang yung meron tayo. Ngayon ang gagawin natin, lalagarin natin yung gitna na yan. Natin ilalagay yung talim. Pag ganyan. So ayan, lagariin muna natin. Yan. Gigitnain lang natin yung butas. Yon, bale yan na guys. Tapos ito yung talim na ilalagay natin. Kahit di naman siya nakalubog, basta kalahati lang mahigit, pwede na yan. Okay. Bale yung sa loob niya, iuusli nyo niyang bagya. Kaya dalawa yung pinutol natin, ito kailangan natin para tong ilalak lang natin. Subukan lang natin. Ayan siya. Hindi mo na kailangan ng tornilyo. Ito lang, lock na yan. Matibay na yan. Dito sa kabilang side guys, sa gawing kanan, lagariin natin yan. Hukayin natin ng konti yan. Para yung pag nagtasa tayo, yung natatanggal sa ballpen dito lalabas. Tanggalin muna natin.
Ito na pala yung ginawa ko. So, gawa ako ng panibago para masundan niyo. Yung sa kabilang side, ginuhitan ko ng ballpen. Ayan. Tanggalin lang natin yung nasa gitna. So, natanggal na natin guys. Ganyan yung itsura niya. So, ayan, linagay ko na yung talim niya guys. Kaya dalawa yung ginagawa kong ganito. Ito kasi guys, pang-lock na natin ito. Saka natin pupukpukin ng martilyo. O, kailangan bagyang-bagya lang guys yung nakausli niya. Ayan na, okay na. So ayan, ganyan lang. Simple lang, may pantasa ka na. So in-adjust ko lang yung butas niyan at saka nitong dati kong ginagamit. Parehas lang. Parehas lang butas niyan. In-adjust ko lang yung talim niya para lumiit ng konti yung natatasahan. So bali ito yung tinasahan natin dito. Tasahan natin dito para mabawasan ng konti. So ito yung bagong gawa natin ngayon. Ayan. Napakakinis. Napakasimple lang ng tasahan natin, pangtasa. Pero kinis ng ano niya. So kaya naman natin gumawa. Sundan nyo na lang guys to para ayos. Ayan o, napakakinis niya guys.